Unti-unti nang nagbabalik si Angelica Panganiban sa trabaho pagkatapos manganak noong 2022. Sa kauna-unahang pagkakataon ay sasabak ang aktres sa entablado. Magbibida sina Angelica at Peewee O'Hara sa Don't Meow For Me Katrina na mapapanood sa Tanghalang Ignacio Jimenez ng Cultural Center of the Philippines. Bahagi ito ng pagdiriwang ng ika-2 dekada ng Virgin Lab Fest na gaganapin mula June 11 hanggang 29. Sabi ko sure, chinarot-charot ko lang sila. Di ko naman akalain na seryoso pala, nakangiting bungad ni Angelica. Noon pa umano pangarap ng dating child star na masubok ang umarte sa entablado. Nang mabasa ang script ay talagang inaral ni Angelica ang kwento at ang kanyang karakter para sa naturang stage play. Ever since talaga, may interest ako. May mga nagtatanong-tanong naman noon. But apparently schedule at lakas ng loob, wala pa ako noon, pagtatapat niya. Aminado si Angelica na nakararamdam ng kaba dahil bago para sa kanya ang pag-arte sa entablado. Puspusan na ang ginagawang paghahanda ngayon ng aktres para sa Don't Meow For Me Katrina. Noong in-offer nila sa akin yung script nila, "Direk," sabi ko, lumundag ako. Hinayaan kong lumunin ako ng takot ko, ng doubts ko sa sarili ko and patunayan ko sa sarili ko na kaya ko talaga, kwento ng aktres.